Sino ka ba talaga? Sino ka ba talaga?
Pinunong Foods, ako lang to. Huwag ka na magtaka, ako lang to. Ha? Huwag ka na magtaka, Pinunong Foods, ako lang to.
Sino ka ba talaga? Huwag ka nang pupurma! Huwag ka nang pupurma! Wala ka nang kalaman-laman!
Kaya yung baril mo na yan, bitawan mo na yan, hindi ako aamba. Bitawan mo yung baril mo, hindi ako aamba, Pinunong Foods. Bitawan mo na yan.
Isang pagkakamali mo! Sinisigurado ko, tingkalag ka! Magpakilala ka! Magpakilala ka kung sino ka talaga!
Pinunong Foods, gwardiya lang ako rito, Pinunong Foods, hindi tayo magkalaban. Gwardiya lang ako rito, kaya bitawan mo na yung baril mo. Baka bilang parang pumutok yan. Guard lang ako rito, tigilin mo na yan.
Sinasabi ko sa'yo, huwag ka nang pupurma! Pasalamat ka, pinadaplisan lang kita! Pinadaplisan ko lamang ikaw! Sino ka? Magsalita ka kung sino ka! Magsalita ka kung sino ka!
Pinunong Foods. Guard lang ako dito, nagro-roving lang ako. Ako, guard lang to. Guard lang ako, Pinunong Foods, kaya bitawan mo na yung baril mo na yan, baka matama pa yan, bitawan mo na yan. Guard lang ako dito, maniwala ka sa akin, Pinunong Foods, Pinunong Foods. Guard lang ako dito, ito binabantayan ko, yan o, yan o. Yan o, pasensya na. Bitawan mo na yung baril mo, Pinunong Foods. Baka ano pa mangyari sa atin dalawa.
Pigil na pigil ako! Pigil na pigil! Hindi kita makilala kung sino.
Pasensya na, Pinunong Foods. Bago lang ako rito eh. Bagong duty lang ako rito, kaya hindi pa tayo magkakilala. Bago lang ako rito, pasensya na, Pinunong Foods, kasi kahapon lang ako dito dumuty. Kaya hindi pa tayo magkakilala. Ako nga pala si, ano, ako nga pala si Eshikasa. Eshikasa, isang gwardiya. Kaya tigilin mo na yan. Yung baril mo, bitawan mo na. Bitawan mo na yung baril mo, bitawan mo na yan.
Magsalita ka kung sino ka!
Pinunong Foods naman, hindi ka maintindihan. Ako nga si Echikasa. Tigilin mo na yan. Sige, mamayang gabi, punta tayo sa bahay niyo, mag-inom tayong dalawa. Huwag kang mag-alala, bigay pa niya, bitawan mo yung baril mo. Mamayang gabi, mag-inom na tayong dalawa. Sige na, bye-bye na. Kulit mo eh, hindi ka maintindihan. Kulit mo talaga.